So hello yun guys, nandito na kami ngayon sa Botanical Garden. Ito yung entrada ng Botanical Garden guys. Samahan nyo kaming libutin ang Botanical Garden.
Pinakita nga si Papa sa akin.
So hi guys, nandito na kami ngayon sa loob ng Botanical Garden. Tingnan nyo yung mga halaman na dito guys. Yan. Pasyal-pasyal na kami. Mamaya na tayo dito mag-ano? Tara. Wow.
Gusto mo magpa-video picture ha? Sure ka? Wala po talaga yung mic. Di ko naririnig. Mamaya na yan, di. Bundok muna tayo. Ano, ang ganda oh. Ah, ang ganda. Wala lang pa mountain dapat yan. Ayan, may isda.
Isda.
Oh, may isda isa.
Kuy. <laughs>
Ay, wish, wish, wish.
Wishing wheel.
Wish. Hawak mo na. Dito mo ako mag-wish. Kung sino gusto mag-wish? Ako mag-wish ako.
Sige. Akin na yung 5 piso.
Oh, maya. Mag-wish tayo.
Ano sa 20 wish dapat niya?
Oh, sige. Oh, video mo kami habang nag-wish. Oh. Dali, yung pag ano ko.
Wish ko tumama ng jackpot sa loto. Tataya na ako mamaya. Yun. Para tumama ako ng jackpot sa loto, kailangan kong tumaya. Yun. Ay, wala na yung ano dito dati. Yung nagpipicture ako dyan.
Mas maganda nga noon, sabi ko. Ngayon di na.
Oo, wala na dito.
Ayan, oh, close na siya, oh. Dati ang ganda yan.
Oo, dati maganda yan sa loob eh.
Ah, hindi na maganda. Punta tayo sa bundok tayo na.
Yung sarado to, no? Baka gagawin nila yan, kaya sinara.
Baka.
Ay, oo, tinanggal nila yung puno sa gitna. Ayan, oh.
Wow, maganda yung pagpunta natin ngayon. Hindi na.
Oo.
Ano, unahin natin dito. Sa kawayan tayo muna ate mauna. Bago bundok, te.
Sige. Sige, tara. Let's go, guys.
Ay, kami
Saan ka ba dumaan noon?
dito, pag ganon. Ayan, oh, yung bundok.
Oo.
Mag-tip muna tayo bago bundok. Halika natin itong area dito, ate.
Oh, mamaya. Baba.
Ay, nandiyan na sila.
Ano, video kita?
Hindi, kuan, mag-ano ko ng TikTok si Hugo, te.
Diretso lang to?
Oo.
Okay. Tebaic Park. Tebaic Park daw.
Tara na. Yan, punta kami dito sa kabilang side ng Botanical Garden kung saan ito dati hindi namin to pinuntahan. Itong sulok na ito guys, ayan o. Yung mga kawa-kawayan na ito. So yung may sapa-sapa pa sila dito. Ito. Ah, <laughs> ito. Ayan o. Yun.
Nakakatakot naman dito.
May nagpipicture nga dun eh. Dito muna tayo, mamaya na pabalik dyan. Kasi dan. Ito. Ayan, may batong malaki. Malawak pa rin pala to banda dito. Kasi nung nakaraan na pumunta kami, hindi kami nagawi sa lugar na ito. Ayun, oh, ang ganda pa, may ilog pa dun, oh. Ano, may tulay pa. Oh. Ay, may koi fish. Ayun. <laughs> May isang koi fish ang lumalangoy-langoy. Ay, ayun pa, meron pa iba. Nag-iisa lang yung kulay orange. Ayan yung mga pine tree guys. Oh. Lalaki.
Yung sinasabing kuweba.
Mamaya dyan siguro yan. Ayan yung sinasabi nilang kuweba. Wishing well.
Hindi na pwedeng pasukin.
Pwede nga no, pumasok dyan kaya madilim, sabi ni Junjun.
Hindi, tinalian, oh.
Ah, ayaw nilang papasukan. So ito yung kuweba guys. Dito sa Botanical Garden.
Guys, ito yung kuweba niya, oh.
Ah, oo. Ayaw papasukan. Hindi siguro binabawal kasi umuulan eh. Baka maano ba? Baka bawal siguro. Yan lang, wala na.
Kabila, ayan o. Ikot tayo doon.
Ah, doon?
Oh. Ikot tayo.
Ah, o sige, tara.
Hiningal.
O, tapos mamaya na dito, no?
Tapos mamaya, pagbalik natin, dito na yan, papunta yan sa baba.
Doon sa mga halaman na, no?
Oo.
Sayang.
Asa na sila? Dito tayo? Sa kabila?
Wala man sila, oh. Kung alam kung saan sila, eh.
Andun, nagpaiwan.
Ayun guys, nandito kami dapat sa cave, guys. Kaso lang close yung cave nandoon. So kami ay papunta kami sa kabilang area doon sa bundok.
Kabilang area. <laughs> Pupunta kami sa bundok daw. Anong halaman yan? Ang ganda ng kulay ng ano na to. Ay, wow, may falls. May falls, guys. Ayun doon. Wow, ang ganda! Ang ganda, oh! Ang ganda ng falls. Di ba pwede maligo dito? <laughs>